Hi guys! Welcome back again sa ating YouTube channel, no? The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa videong ito, huwag nyo lang kalimutan na i-share at i-like ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So bago po tayo magsimula sa ating konting komentaryo lang at reaction about po ito natin sa nakita natin sa isang post, no? So nais ko muna kayong batiin ulit ng Happy Happy New Year. So twenty twenty-three na po mga ka-aksyon, mga kakampink. Sana po ay maging mapayapa ang taong ito sa ating lahat, no? So ayan po, kung nakikita nyo po mga ka-aksyon, <laughs> yung picture na yan mga ka-aksyon, mga kakampink, no? Ayan, si V P Sara Duterte po yan, no? At basahin po natin ang naging caption. Excited na po kami ni Blank na makasilpi kayo para malabanan ang mga fake news. So yun po ang naging caption sa isang post, no? So para sa akin mga ka-action, mga kakampink, parang hindi ito uh, pahayag ni V P Sara Duterte, no? Kasi sa salitang excited na po kami ni Blank, ibig sabihin supporters niya lang po ang may gawa. Kasi kung message po ito ni V P Sara, ang gagamitin sana dito na words ay excited na ako na makasilpi kayo ni Blank. O, di ba? Tama. So sa, so sa madaling sabi, hindi po ito pahayag ni V P Sara, pahayag po ito ng isang supporters nila, no? At ang nakakatawa dito mga ka-aksyon, mga kakampink, itong salitang para malabanan ang mga fake news. Oh. <laughs> No? So, so alam nyo naman mga ka-aksyon, mga kakampink, ang naging layunin ng ating programa, ang labanan ang mga fake news. Kaya alam ko kung sino po ang gumagawa ng mga fake news, ang ating mga kaibigan sa kabila. Pero hindi ko po nilalahat. May iilan din po na mga, na mga vloggers sa kabila na ano lang sila, parang nasa neutral lang po sila. Pero yung iba talaga, lalo na po ang hindi nagpapakita ang mga mukha, ay talagang sagad na po ang mga kasinungalingan nila. Kung natatandaan nyo mga ka-aksyon, mga kakampink, magtatayo nga sana ang Malacanang ng isang team para wataki ang mga fake news, no? Pero hindi po natuloy at huwag nyo na po ituloy. Kasi ho, alam nyo naman po kung sino po ang kumakalat ng mga fake news, no? So huwag na po tayo magbanggit, alam nyo na po yun, kasi dito po ay ating sinusupalpal dito sa ating programang The Action Man. Kaya alam na alam po natin kung sino po talaga ang mahilig magsiwalat ng mga kawalanghiyaan sa social media, no? So, hindi ko po nilalahat, inuulit ko po, hindi ko po nilalahat. May mga solid supporters po na taga-kabila na unti-unti nang namumulat at unti-unti nang lumalaban kung ano nga po ba talaga ang katotohanan. So yun lang po mga ka-action, mga kakampink, nagbigay lang po tayo ng reaksyon. Thank you for watching. Have a good day.